Malakas na lindol tumama sa Japan, nagdulot ng babala sa tsunami. Isang malakas na lindol na may lakas na 7.1 magnitude ang yumanig sa Japan noong Agosto 8, na nagdulot ng matinding pag-aalala at nag-trigger ng babala sa tsunami. Ang lindol ay tumama malapit sa Miyazaki bandang 4 oras 42 minuto UL lokal na oras, na nagpaalog sa mga lungsod at nagdulot ng pagsuspinde sa mga flight sa kalapit na paliparan. Ayon sa ulat ng United States Geological Survey, tinatayang nasa 11.2 milyong tao ang nakaramdam ng lindol. Matapos ang lindol, inanunsyo ni Chief Cabinet Secretary Hayashi Yoshimasa na nagtatag ang gobyerno ng isang crisis management team upang tugunan ang sitwasyon at kinumpirma na may mga nasaktan, bagamat hindi naibigay ang mga detalye. Paano haharapin ng Japan ang agarang epekto ng lindol na ito at mapigilan ang karagdagang pinsala? Ang babala sa tsunami na inilabas para sa baybayin ng Pasipiko, partikular na sa kanlurang bahagi ng Kyushu at Shikoku, ay nag-utos sa mga residente na lumayo sa mga dalampasigan at pampang ng mga ilog dahil sa posibilidad ng isang metrong pagtaas ng lebel ng tubig dagat. Ang babalang ito ay nagpalala ng takot ng karagdagang pinsala sa isang bansang hindi na bago sa mga lindol at tsunami. Isang kasunod na lindol na may lakas na 4.8 magnitude ang naramdaman isang oras matapos ang unang pagyanig, na nagdagdag sa pangangailangan ng agarang aksyon. Anong mga hakbang ang nakalatag upang protektahan ang mga taong nakatira sa mga apektadong lugar? Habang naghahanda ang Japan para sa mga posibleng aftershocks at banta ng tsunami, ang mga serbisyong pang-emergency at mga lokal na otoridad ay nananatiling alerto. Ang mabilis na pagtugon ng gobyerno sa pagbuo ng crisis management team ay nagpapakita ng kaseryosohan ng sitwasyon. Ang tanong ngayon ay kung gaano kahanda ang Japan na harapin ang ganitong mga natural na sakuna at bawasan ang kanilang epekto sa populasyon. Anong mga hakbang ang gagawin upang matiyak ang kaligtasan at pagbawi ng mga apektadong komunidad?